Hoy, ba't ka dyan? Baba dyan! Ay, hindi ka bababa?
Oh, mukhang seryosong seryoso pinag-usapan niyo. Ano yan? Tungkol sa negosyo?
Uh, opo.
Kamusta na yung mga sugat niyo?
Ayos lang, boss. Medyo masakit pa.
May alam akong mabilis makakapagpagaling ng mga sugat niyo. Yung parte niyo sa pinagbentahan ng ginto. Puntahan mo na lang ako sa opisina, Tanggol. Ibibigay ko na yung parte niyo.
Boss.
Tanggol, maupo ka.
Eto nga pala yung parte niyo sa pinagbentahan ng ginto. Ikaw na bahalang magbigay ng para sa grupo mo.
Salamat po, boss. Pwede ko tingnan.
Oo.
Salamat ho.
Eh, Tanggol, dahil hindi na babalik yung mga lokal, umisip ka ng ibang pagkakakitaan natin. O di kaya tutukan mo yung pagbebenta natin ng kotse.
Eh, boss, may... May naisip po kasi ang grupo eh. May... May gusto po sana kaming pasukin na bagong negosyo.
Anong negosyo yan?
Pagtutulak po ng droga. Kasi Don Pakundo po kasi may naiwan na laboratorio ng droga eh. Nanghihinayang naman po kami kung mapapabayaan lang. Ang gusto po sana namin, kami na po ang hahawak nito.
Magandang negosyo yan. Malaki kita dyan. Malaki pa kaysa sa kinita mo sa ginto at sa pagbebenta ng kotse, Tanggol. Nakakatukso talaga yan. Pero Tanggol, marami kang makakalaban dyan.
Eh, boss, handa naman po kami. Plano po ng grupo na sugulan po ito. Magpapaalam po sana kami sa inyo sana.